Nako, ito po, nagsalita na si Ogie Diaz, nagbigay na ng kanyang komento tungkol nga sa suspension na ipinataw ng M T R C B sa It's Showtime, yung twelve-day suspension. Medyo mabigat ito para sa mga nasa likod ng camera dahil alam natin yung mga ordinaryong manggagawa dyan sa programang yan ang pinakaapektado. Kina Vice at Ion, sigurado hindi sila ganon kaapektado sa aspetong pinansyal, diba? Alam naman natin kung bakit. So anyway, sabi ng kabilang kampo naman, ito daw ay pagkakataon ng programa sa, sa T V five para tumaas ang kanilang ratings dahil siguro iniisip nila yung mga manonood ng It's Showtime ay lilipat doon sa programang yon. Nagkakamali po <laughs> kayo. Wala pong lilipat. At uh, katulad ng sinabi na, ni Ogie Diaz dito, mukhang mas dadami ang manonood, ang manonood ng It's Showtime pagbalik na ito dahil lalong maku-curious po ang mga kababayan natin, ang mga netizens. At sa tingin ko, totoo yon na yung twelve days ay medyo mabigat, pero madali lang yan. Ilang tulog lang yan kung sakaling ipinatupad or ipatupad na nga, ilang tulog na lang, babalik na malakas, babalik na lalong magiging magaling ang It's Showtime, ang mga host neto, at syempre lalong mamamayagpag. Kaya pasensya na doon sa inaasahan ng kabila na programa na tataas ang kanilang rating. Bakit kaya may mga ganong komento at opinion ng mga netizens? Siguro nakikita nila na hindi naman talaga oobra kung sa laban between It's Showtime and Eat, wala talaga pong panama yung kabila. Talagang namamayagpag pa rin ang It's Showtime. Pasensya na.